Hello mga ka-farmers! Welcome ulit dito sa ating channel. O M G, tapos na pala yung ating bagong drying pavement with shed mga idol. I-flex ko lang itong bagong uh, ano, bagong uh, proyekto ng D A Region two mga idol dito sa ating barangay sa pamamagitan ng Cabugao Multi-Crops Farmers Association mga idol. Ito yung first project natin. Oh, nila pala mga idol.
What?
Itong drying pavement with shed mga idol. Ito ay nagkakahalaga ng uh, mahigit six hundred thousand pesos mga idol.
Wow.
At ito'y sinimula nung June twenty-four at natapos nung uh, uh, last week ng September mga idol. Kita nyo naman ang ganda. Meron na tayong uh, malawak na pagbilaran mga idol. At ito'y nasa gitna ng bukid lang mga idol. Very accessible po ito kung uh, sino gustong magbilad. O, di ba? Yan po yung shed niya. Pwede pong dugtungan. May nakaabang na po sa gilid saka sa taas na bakal mga idol. O, di ba? O, hello kambing. Andyan pala si kambing. May bungot na kambing. Kita nyo naman busy-busy sa kakain mga idol. Dahil malulusog po yung mga damo sa lugar na ito mga idol. Kaya maganda pong uh, pagpastulan ng kambing. Again, shout out sa official ng Cabugao Multi-Crop Farmers Association mga idol. Dahil ito'y napakalaking tulong sa ating mga ka-farmers. At thank you din sa D A Region two mga idol. Dahil sa pagbibigay ng uh, proyekto na to sa ating mga ka-farmers. O, di ba? Kita nyo naman. Maganda po ang uh, lupa dito sa amin mga idol. At uh, magandang pagtaniman ng kahoy at mais. Tsaka sugar cane, pwede po mga idol. At meron din pong palay tayo mga idol at mga gulay dito sa ating lugar. Kaya napakahalaga po nito sa atin na meron tayong ganitong uh, proyekto na natatanggap mula sa ating uh, pamahalaan mga idol. At uh, meron tayong magagamit sa panahon ng anihan. Uha! Kita nyo naman. Ang lawak dito mga idol. Yun oh. Hindi nyo na kayang lumayo at may pagbibilaran na tayo ng uh, ating mga ani mga idol.
Thank you, D A Region two, Department of Agriculture. Alam nyo mga idol, napakalaking bagay po yung uh, ating mga kalsada na ngayon po ay tapos na. Kita nyo naman, oh, matutuyo na yung mais na binibilad nila mga idol. Ang dami. Tingnan nyo mula ron sa dulo. At halos na-cover po yung buong kalsada sa area na to mga idol. Ito po yung uh, magandang pagbilaran ng uh, mais para madaling matuyo. Lalo na't maganda ang uh, sikat ng araw mga idol. Yan si Kuya busy busy sa pagbabaliktad ng uh, kanilang binilad. At dito po sa malapit sa atin mga idol, eh, tapos na rin po yung uh, kalsada dito at kita nyo naman at ang dami pong nagbibilad kasi malapit lang po ito. O, di ba? Punong-puno mga idol. Thank you nga pala sa ating mga punong barangay, sa, sa mga barangay official dahil sa magandang proyekto na to at sa ngayon ay kompleto na po yung ating kalsada dito sa barangay. O, di ba? Ang ganda ng mais. At maaari na po nating uh, gamitin sa pagbibilad ng ating mga ani. O ha, di ba? Okay, see you mga idol. Thank you for watching. Babu!